Hi.
Ayun, magandang umaga mga parekoy. Ah, binalikan pala namin yung ano, yung kung saan kami binagyo nung nakaraang vlog namin. Kasi hindi kami nakahuli ng bangos yun eh. Eh, bumaha. Sigurado marami nang nag-aanong bangos dito.
Wala na, lumabas na yan.
Nagliligaw.
Wala oh.
Ayan. Subukan namin yung mga ano, mag-ano kami ng laya mamaya. Tapos, ah, mag subok kami ng bangos. Kasi alam ko, pag lumakas ang baha, pag napunta dito,
May Marlin.
<laughs> Blue Marlin. May bangos din talaga naligaw kasi yung ibang mga pispan kasi hindi maiwasang hindi umapaw. Ay, winas out nga.
Watch out eh.
Na-wash out nga. Eh, biro mo naman, sinira talaga ng bagyo na yun, oh. Lahat ng mga balag pare ko eh. Ayun, oh. Pinas out talaga. Ayan pare ko eh. Binalikan talaga namin dito kasi dito yung ano eh. Dito yung nakaraan na maraming tarpon. Eh, bidbid pala. Yan. Dito. Ayan. Ayan pare ko yun. Yung mga pispanan doon, doon banda. Doon yung nasira ay mga lahat ng balag, eh, may laman yon, may ano doon eh. Mga bangus. Nagkalat ng bangus yun kasi napunta dito yan. Ito ba, dito. Puro bangusan to eh. Eh pare ko eh. Magsimula na kami ng fishing kung makakahuli kaya. Eh, yun, marami kami yan. Kasama ko si Master Yamyam,
May kasama na before.
si Tatay, si Tuntay, si Janjan, saka si Rick.
One eternity later.
Ilang panghuli kami pare ko eh. Yung oras na.
Yung kay tatay dyan sa may labas.
Kaya nga, dyan nga dapat eh.
Ano masabi niyo, Master? May huli na kayo dyan?
Wala pa eh.
Ha?
Wala pa kasi. Yan pa oh.
Galaw na tayo.
Ikaw, Master Yamyam, anong masasabi mo?
Wala eh.
Wala pa rin?
Naanod siguro yung mga isda rito.
Bakit?
Sa lakas ng bagyo nung nakaraan. Oh, wala eh. Wala kumukubit. Laging nawawala naman ng pain.
Kami kumukubit.
Wala eh. Wala mararamdaman eh.
Eh, wala ka na pakiramdam.
Hindi lang siguro.
Iba na ang pakiramdam. Um, mahina na mga mata.
Hindi na ang mata.
Hmm, kaya hindi na masyado na kuwan. Ay. Ayun.
Mag-hi ka kasi.
Ha?
Mag-hi. Mag-hi ka.
Ano?
Mag-hi.
Mag-hi? Hi, hello.
Wala kang kamay eh.
Hi.
Oh.
Mga pare ko, wala, wala pa rin huli. Kanina pa kami dito. Baka yung isda nahuli na ng barko. Kasi may pumasok ng mga barko dito ka nung isang araw eh. Baka inuhuli na nila. Yung ano ba, yung barkong may dalang kwan, basnig.
Spy?
Ano pangalan?
May mga spy.
Basnig.
Pasnig.
Para may maglaya ng pare ko kung makahuli. Eh, wala kami huli sa bingwit. Eh, sa laya tayo magtesting. Ah, dinala namin laya eh. Da. Kulang sa lapad eh. Ay, arroyo. Oh.
Ay, mayan.
Mayan?
Hmm.
Pero ko, mayan, dali. Maliit eh. Kawalan mo. Yan pare ko. Kaya muna kami, gawa ng walang huli. Eh, nagugutom na rin eh. Kaya muna tayo. Si Mingming, bigyan namin si Mingming mamaya. Kawawa naman Mingming. Kaya ka na, boss?
Hmm, kain na.
Ay, huli na boss.
Kain tayo.
Pero sa palagay mo, Master Yam yan.
Masarap.
Hindi mapalagay.
Kumain tayo.
Eh, pare ko, lipat kami. Wala kami nahuli ito kahit isang piraso. Lipat na lang kami. Wala na kabit. Lagi lang walang huli pare ko. Ano ba to? Ano ba nangyari sa atin dito pare ko?
Wala eh. Alat.
Eh pare ko, bumalik talaga kami rito sa paborito naming spot. Kasi gusto rin namin makahuli eh. Doon sa <coughs> pinunta namin, hindi kami nakahuli. Yan, bumalik kami rito.
Na, inalat kami doon, inalat.
Nalat kami lahat. Hindi kami original pare ko, puro kami lokal. Hindi nakahuli.
Oh, pare ko, nandito kami ngayon sa palaisdaan ni Aling Nene. Subukan namin uli dito kung mayroon kami mahuli. Pero sigurado, sureball na to, may mahuli kami dito. Palaisdaan na to eh.
<laughs> Pison, pison, pison!
Dahan-dahan ka.
<laughs> Pison!
Kala mo, laki.
Maliit naman pala yan, eh.
Ginaganon ko naman. Hindi niya maangat yung rod eh. Ginanong ko.
Yung sakalit para di mamatay.
Pamatay.
Kala mo, laki.
Oh. Oh. <laughs> Pa yung original.
Pare ko eh.
Original, original dalawa.
Hindi naman original, pare ko eh.
Uy! Tay! Tay! Sipa ko tay! Bitawan mo!
Original.
Tagalin mo tay!
<laughs>
Magbubuhol yung akin! Ay, puta!
Una.
Malaki to.
Fish on. Medyo malaki na nga.
Ay, pakawalan yan tay! Eh, nakawala.
Ito Roy. Aba. Oh. Oh. Oh, grabe pumapasag oh. Sige, hataw. <laughs>
Maliit po.
Pison, pison, maliliit. Maliliit. Bilisan mo tayo, baka mamatay.
Maliliit, pare ko eh.
Maliliit.
Pare ko, maliliit ang ano, bangus dito ngayon.
Si tatay ngayon ang buenas pare ko. Lagi lang nakahuli ng bangos. Kami wala pa pare ko.
Ang dami yan nahuli.
Dami.
Naisama na.
Hmm.
Dami na huli ni tatay pare ko.
Yun talaga.
Pison, pison, pison.
Pare ko, ito.
Malaki nga. Pison, pison pare ko.
Malaki na yan eh. Wala, malaki na yan.
Okay yan.
Abaw.
Tay, maba ka isda tay ah.
Pison, pison.
Tay, maba ka isda tay ah.
Kadali din. O tay.
Patay.
O tayo. Ganyan. Taas mo na yan. Yan, ganyan. Taas mo. Hawakan mo sa dulo. Yan. Oh. Tapos, saka mo yan tanggalin. Oh, di ba? Oh.
Ganyan pare ko eh, mga original.
Pison, oh. Pison. Nakada <laughs> original na naman.
Uh, original yung lamig din.
Nakahuli.
Mm-hmm.
Yung hindi nakahuli.
Lokal yan.
Lokal. Tapos.
Sisiw.
<laughs>
Hindi mo na. Isa, dalawa, tatlo. Hawak yung rod.
Laki! Laki oh! <laughs> Wala ka, wala na naman yan! Laki! Laki! <laughs>
Laki. Pagkabilang.
Oh, sugat kamay mo dyan ha.
One, three. Pitik.
Yun! Pison! Maliit. Aba, ba, ba. <laughs> Ang ganda talaga pakiramdam nito kong oh. <laughs> Kong, ang ganda ng pakiramdam pag nakahuli oh.
Wala kang pakiramdam na ito.
Eh, liit. Oh, maliit nga. Oh, aba, nakuha na naman. Aba. Aba. Mm, pison, pison.
Malaki yan. Malaki.
Pison, pison. Sabay kami ni Tatay Parkoy oh. Oh. Pison, pison, pison. Oh.
Oh, laki oh.
Laki.
Malaki yan. Malaki.
Ito ang tikling oh, kong. <laughs>
Ayok na yan. Okay, tatay, bigyan mo.
Tanggal.
Natos niyo yung
Oh, hindi ko pa hinahawakan ha.
Ay, sayang ah.
Tinanggal kasi nakapigil.
Hindi pa hinahawakan ha.
Natos niyo.
Nakawala.
Nakawala. Parang ko nakawala. Kasi ginanon lang doon oh.
Pinarahan pa naman eh.
Nilagay na tubig.
Talaga naman eh. Noy, ginagalaw na. Noy.
Pison, pison si Nunoy, pison.
Ay, Noy! Hawakan ko.
Pison si Noynoy, pison. <laughs> Laki. Laki to.
Dito, dito. Kabig mo dito.
<laughs> Ibigay mo doon.
Kabig mo dito.
Ayok. Wag. Kunin mo na.
<laughs>
Ay, bigyan sa kabila.
Ay, makakawala yan.
Oo, malaki pa naman.
Makakawala. Ay, makakawala yan.
Wala tingin ko.
<laughs> Abot sa dulo.
<laughs> Ginagawa ni Rick Rick.
Puta, sentro sa gitna oh.
<laughs> Tinulak ni Rick Rick na.
Parang ano, ano, master, no?
Pinto, sentro sa gitna ng labi.
Nang
Ay, ng pain niya.
Bibig.
<laughs> Pison, pison. Pison si Boy Dayok. Hmm. Maliit. Pison na naman si tatay pare kayo. Lagi lang talaga na pison si tatay.
Boy, giling-giling.
Si Boy.
Boy giling-giling.
Yan lang, no?
Yan lang yan oh.
Meron agad.
Yan agad, meron na agad.
Oh.
Oh. Mm, pison. <laughs> Pison agad eh. Oh. Oh, sa'yo eh, maliit.
Ay,
Aba, wala naman eh. Pinipilit mo lang yung sayo kong eh. <laughs> Ay, nako. Ang husay talaga ni tatay ngayon mga parekoy.
Daming maliliit.
Lipat kami ng spot parekoy, mag uh, tilapia na naman kami. Maliliit yung bangus, sayang yung mga kamamatay lang. Nakakawala pati yung bangus eh.
Okay.
Kama ano lang, sayang. Hanap muna kami ng tilapia malalaki. Ano no? Diyan, papasok kami dyan sa dyan sa area na yan. Diyan kami madalas nakakahuli ng malalaki. Diyan. Area na yan. Pison! Pison si tatay parekoy, pison.
Apakalaki. Apakalaki niya, Noy.
Pau!
Noy, apakalaki. Aw.
Abaw!
Aw. Aw, Noy.
Abaw!
Noy, hawakan ko.
Abaw! <laughs>
Wala akong tiwala sa hawak mo eh.
Pamlaki nga! Oh!
Noy, pakawala mo yan, Noy.
Pakawalan mo yan, oy!
Papa, open bail.
Paparami pa yan.
Kahit saan lang talaga, pare ko, eh, mga original eh. Kahit saan, nakahuli.
Yan o, yung sa'yo.
Ba?
Oh, muntik na mapigtas ah.
Oo.
Oo. Oh. Dali kadali din yata to ah. Pison din siguro to. Hmm. Ano? Ah, jaguar. Jaguar yan.
Yan, yan.
Jaguar. Jaguar nga.
Oh.
Jaguar nga to.
Bangus.
Jaguar, jaguar, bangos.
Eh, tila, bangus.
Oh.
Bangus parekoy.
Oo.
Daming bangos dyan.
May bangus pala. Abaw, nandito sa ilog tayo parekoy. Bah, pulak na.
Bangos yung sa loob, oh.
Oh, di sa loob. Oo.
Wala akong lagayan dito.
Mm. Sige lang, oh.
Ito kay tatay. Kay tatay.
Sige na.
Wala nga lagayan.
<laughs>
Oh, tangin na eh. Yun.
Pison, pison. Pison si Master Yam Yam parekoy. For the first time nakahuli din siya. Kahuli siya ng ano, tribali siguro yan. <laughs> Ha?
Hito yata ito eh. Hito.
Aba! Aba, nakadali din. Nakadali.
Dali din siya, oh. Ano, malaki yan.
Pakawalan kita.
Nakadali din si Master Yam Yam parekoy.
Liit ang itay.
Ha?
Kawalan ko to.
Bakit?
Liit eh.
Maliit? Bah, bah.
Hindi ko pinapatulan pag ganito tayo.
Maliit. Pison, pison.
Ito, gago.
Nong!
Hmm.
Kumpara yan!
Ay, ikaw!
Ano, patuloy mo na rat kayo.
<laughs> Piso na naman parekoy, oh.
Sa kabunganga.
Grabe talagang pagbuinas dito sa lugar na ito.
Si tatay pare ko yun. Abo! Abo!
Oh, sabit ako tay.
Abo! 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 Puta!
Exhibition, talon.
<laughs>
Sabi niya, yung mayabang na matanda, nakuma pa.
Matanda, mayabang matanda.
Sabi niya.
Oh, pare ko, huli namin lahat to. Yan, sandali lang kami. Yan ang huli namin yun. Oh. Dami. Ah, dalawang oras lang siguro kami pare ko. Eh. Ayan oh. Pwede na yan, nakarami-rami na rin. Kaysa pinunta namin kanina ron, wala.
Mahirap dito pang ano pare ko, eh, malakas ang hangin.
Paman.
Nahirapan yung tagasagwa namin. Kasi lokal.
Lokal tangin eh, laglag kita dito.
Iba talaga pare ko yung mga original. Kasi ano yan, pag magtrabaho, original. Pag mga lokal, wala, sisiw yan.
Ayan.
Ay, lalo yan.
Ano yan?
Si Krungkong.
<laughs> Rugkong daw. Si Reg Reg, bumuka-buka yung ilong pare ko. Nahirapan ang sagwan. Yung ama, tinatawanan lang siya pare ko. <laughs> Eh, namumula na si ano, si Master Boss.
Yan pare ko, oh, lakas ng ano, oh.
Lakas ng
Umuwi na kami kasi oh, tingnan mo pare ko, yung dilim-dilim. Baka abutin kami ng bagyo dito.
bo. Abo.
Wag yung ano.
Oh, baka lumubog pa yung bangka namin eh.
Oh, ano, kumikidlat na.
Kaya umuwi na kami, tumabi na kami. Mahirap pang maabutan sa gitna ng tubig. Ilalo-lalo na yung hindi marunong maglangoy.
So itong ano tay? Fishnet sa ito?
Alin?
Ano, huli namin lahat oh. Ilang kilo? Tatlo nga.
Tatlo.
Sakto talaga, wala ko talaga, mga tatlo.
Tatlong kilo. Bangus. Bangus mo, bangus.
Bangus lahat. Tatlong kilo. Taga tatlong kilo lang kami pare ko, bangus. Tuwan-tuwa si tatay pare ko, nakahuli siya ng marami-raming bangus. Naka tatlong kilo rin kami.
Ang yak-yak na nga sa katuwa eh.
Doon sa unang pinunta namin, wala. Wala talagang mangyari doon. Kaya lumipat na kami pagdating alas dose. Yan, nakahuli kahit pa paano. Ay, shout out nga pala tayo kay ano, Saipan Fishing Within. Oh, eh. Sa, uh, Saipan Fishing Within nga. Yan, shout out sa Master Arnel Vlog. Shout out din sa'yo, Master. Ay, shout out nga pala sa Madam, sa Ana Saldana. Leonon Fishing Adventure. Shout out sa Master. Marjoy, shout out sa Master. Ay, pare ka, maraming maraming salamat sa iyong suporta at iyong panonood. Sinubaybayan niyo po ang aming munting channel. Ayan, shout out lang po sa lahat ng mga angler.
Shout out pala dyan kay Cong T V, mga parikoy.
Bo.
Cong T V, Vlog. Shout out pala dyan. Ah, salamat, Cong T V.
Eh, kung T V daw, shout out daw sa sa'yo, boss.
Shoutout pala dyan sa mga kumpare ko nakakilala sa akin sa Pangasinan.
Oh, yan.
Yan.
Oh.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Shout out pala dyan sa asawa ko sa uh, Lawang Bato.
Camarines Sur. Ah, akala ko sa Camarines Sur.
Ilan?
Lawang, Barrio Lawang Bato, Valenzuela City. Shout out dyan sa kay Maria Mendoza, sa asawa ko. Ah, yung asawa ko masipag. Pero ngayon, ah, siya noon nang galing sa tindahan kasi nagtitinda siya ng karne ng manok.
Masipag.
Kahit pagod na siya, pagdating sa bahay, makita niya maraming labahan. Ah, na, linalaban niya pa yun. Kahit pagod na pagod na siya. Kaya ngayon, hindi ko siya masisisi kung bakit ganun nangyari sa kanya na na overfatigue at saka nagkaroon siya ng sakit na nagkaroon ng anong tawag ng sakit na to? Ah, yung hindi nakatayo.
Yan, paralitiko.
Ah, nag, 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 na-stroke siya dahil lang dun sa ganyan trabaho niya. Ah, pare ko, eh, mga yung misis ko ngayon stroke, hindi makatayo sa hindi makatayo. Ah, andun na siya. Eh, kahit na wala siyang kasama doon sa bahay namin, ay pinapayagan niya ako na magba-vlog kasi yun ang kailangan namin. At ah, gusto niya rin na sumama sa pagbablog namin ngayon linggo. At saka palagi lang kami tuwing linggo nagbablog kasi pare ko, may mga kanya-kanya kaming trabaho. Kaya wala kaming sa araw-araw, wala kaming may ano na isuporta sa pag-vlog namin. Kailangan magtrabaho kami araw-araw. Kaya linggo lang kami talagang may ano. Kung minsan walang pasok, yun lang mag-vlog, mag-vlog kami. Kaya wala kami pagsuporta sa pag-vlog namin. At kailangan talaga kumayod. Maraming salamat mga parekoy. Thank you. Mga uragon dyan.
Ah, mga Uragon, shoutout nga pala yan sa Bicol, sa bayan ng Bulusan, sa baryo ng Taisan. Dito ngayon, kami ngayon sa pauwi na, galing kami sa Obando ba yun? Ah, Kaluong.
Hello.
Ah, na medyo nag, ano kami, fishing. Ah, medyo mayroon naman ako ha. Ah, kumusta pala? O, sige. Para sa kuan, mga kabayan ko dyan, mga brother, ah, kapatid ko, mga kamag-anak.
Oh, yan. Oh, shout out, shout out lahat.
Kumusta kayo dyan? Shout out kayo dyan. O, sige. Ingat lang. Thank you.
Ito, oh. Oh. Dami kami huli ngayon. Kahit pa paano nakahuli kami ngayon, pare ko.